Hindi pa lumulusot yung uso doon, oh, sa kanto. Karamihan kasi dito may mga sasakyan. Yung mga makikita mong naglalakad, minsan mga estudyante. Malaki at kilalang supermarket din dito yan sa Auckland, New Zealand. Thank you. Yo mga ka-Pinboy, napaka-busy kanina. Buti dalawa kami ni Marcos yung... Alright mga ka-Pinboy, time check. 10:59 mga ka-Pinboy, nagbibihis na ako. Bilis, takbo Pinboy, takbo! Yo, what's up mga ka-Pinboy? Panghapon! Alright! Uy, makulimlim, makulimlim, makulimlim! Tingnan nyo naman ang kalangitan mga ka-Pinboy. Ayun oh. Naku, wala akong dalang payong. Wala akong dalang payong mga ka-Pinboy. Uy, may bus, pero hindi yan. <laughs> Kulay green yan mga ka-Pinboy, hindi yan. Doon tayo sa blue. School service yan. Yun, pasok na naman tayo. At as usual, may liga na naman. May liga na naman ng alas 8. Naku, nandun na pala yung bus. Ayun, oh, nandun sa roundabout. Anak ko po. Nalagpasan tayo. Nalagpasan tayo mga ka-Pinboy. Dumaan na pala yung bus. Time check ngayon mga ka-Pinboy, 3:40 ng hapon. Aantayin natin yung 3:54. So yun. Yun. Mayroon pa tayong mahigit 10 minutes na pag-aantay. Makulimlim na kalangitan dito sa Auckland, New Zealand.
Gaya ng dati, nandito na naman tayo sa bus stop. Tayo natin yung bus. Pahinga muna tayo dito. Pahinga muna tayo dito. Ayun, habang inaantay natin yung bus mga kapinboy. Alright. Alright. May baon akong kanin, tinapay, palaman, tubig. Ayos. Antay lang natin mga kapinboy. Eh, wala pa din mga kapinboy. Antay-antay lang natin. 3:52 ng hapon. Hindi pa lumulusot yung uso doon, oh, sa kanto. <laughs> Diyan ko nakikita yung pagka nandyan na, lulusot na lang bigla yung uso eh. 3:52 ng hapon. Alright, antay-antay lang mga kapinboy. Medyo maraming sasakyan dito ngayon. Ayan. Dahil uwi ng mga estudyante. Mabagal yung usad ng mga sasakyan, lalo na doon sa Clendon Roundabout. Ayan o. Ayun. So, antay lang natin yung bus. Wala pang bus. Sana dumating na. Alright, antay-antay lang. Yo mga kapinboy, nandyan na yung bus 361. Ayan o. Nandun na. Natatanaw ko na sa malayo. Alright. So, kita-kita tayo sa loob ng bus mga kapinboy. Alright, nandito na tayo sa loob ng bus. Biyahe na papuntang Great South Road.
Te huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Right.
Palmers Road, Weymouth Road.
Alright. Dumaan ng bus mga eksakto 3:58. Ayun, late siya ng 4 minutes. <laughs> Base doon sa nakalagay sa mobile application. Alright mga kapinboy, biyahe na tayo papuntang Great South Road. Nandito na tayo sa Clendon Roundabout.
Babae yung driver ng bus ngayon. Alright, biyahe na. Nandito na tayo sa The Warehouse, Clendon. At sa Pack and Save, Clendon Pack and Save. Right, ayun oh. Oh, tapos yung dilaw.
Te Huarahi o Barney's Farm.
Alright. Biyahe, biyahe.
Barney's Farm Drive. Waimahia Intermediate School.
Te Kura Waenga o Waimahia.
Kennington Drive.
Te Ara Ake o Kennington. Te Kura o Mātauranga.
Te Mātauranga School.
Te Ara Ake o Maplesden.
Maplesden Drive.
Dalawa lang kaming pasahero ngayon. Nakauwi na yung maraming estudyante ng mga alas 3. Minsan puno ang bus mga alas 3 kasi uwian yun ng mga estudyante. Ngayon mag alas 4 na. Alas 4 na rito.
Waikiki Place.
So wala na masyadong estudyante.
Te Aratini o Waihi.
Ayan, dalawa lang kaming pasahero.
Te Ara Ake o Belleville.
Belleville
Ayan yung mga bahay dito. Ayan, may mga sari-sari store dyan, mga grocery store. Ayan, may laundry. Ayan ang mga bahay dito mga kapinboy, gawa sa kahoy. Ang karamihan, gawa sa kahoy. Bakod, kahoy din. Ayan.
Kia kere mutu o Bundeena.
Pero malilinis yung kanilang mga garahe, bakuran, may mga magagandang halaman, magagandang mga tanim.
Bundeena Place.
Walang mga nakatambay sa labas. Nasa loob lang ng bahay ang mga karamihan. So ayan, yung mga sasakyan nila nakaparada na sa, ayan, sa labas ng ano, sa garahe. Ayan ang mga bahay dito, may mga hagdan yung iba, kagaya may mga hagdan.
Te marae o Manurewa.
Manurewa Marae.
May mga hagdan ng bahay. Tahimik mga kapinboy. Dito ito sa Manurewa, Auckland, New Zealand.
Kōpara Place.
Kia kere mutu o Kōpara.
Tahimik kasi walang mga standby sa labas, walang mga wala masyadong naglalakad. Konti lang. Karamihan kasi dito may mga sasakyan.
Kia hāngai o Finlayson mā te ara hāngai o Moncrieff.
Yung mga makikita mong naglalakad, minsan mga estudyante. Ayan.
Finlayson Avenue, Moncrieff Avenue.
Galing school. Ayan ang mga bahay dito. May nagtitinda ng orange. May nagtitinda doon sa harap ng bahay. Ayan. Ayan ang mga puno. Ang gaganda eh.
Kia ara hāngai o Finlayson mā te huarahi o Russell Lane.
Finlayson Avenue, Cross Common Road.
Napakatahimik. Napakapayapa dito. Konti, may krimen man, konti. Napakakonti, napakadalang. Napakadalang mangyari. Siyempre hindi maiwasan yun eh. Pero ibig sabihin eh, hindi ganun kalala, hindi malala.
Countdown Manurewa.
Napakakonti ng mga insidenteng ganun.
Ayun, nandito na tayo. Malapit na tayo sa Countdown Manurewa. Ayun o, ganun pa rin. Yung mga bahay, pare-parehas halos. Nagkakaiba ng kulay. Karamihan sa kanila may mga hagdan papasok ng bahay. Dito sa kanan, yan yung Countdown Manurewa. Alright. Papakita ko yung ano, Countdown Manurewa. Ayun o.
Te Tiriti o Dagenham.
Dagenham Street.
Malaki at kilalang supermarket din dito yan sa Auckland, New Zealand. Gaya ng Pack and Save. Countdown Manurewa.
We'll be here all day, mate.
Alright, maraming mga bumaba at saka sumakay mga kapinboy, mga estudyante karamihan. Nandito na tayo sa bus station, MIT. Yun, malapit na tayo sa Great South Road, malapit na tayo sa bowling center. Thank you. Yo, alright, nandito na tayo sa bowling center mga kapinboy. Natatanaw ko na yung malaking pin, 10 pin bowling. Alright, kita tayo sa likod ng makina mga kapinboy.
Alright, nandito na tayo sa bowling lanes mga kapinboy. Nandito na tayo sa likod ng makina. Alright. Ayun oh, yung lane 5. Ayan, nakabitan na namin ng pin caps. Ayan, na-install na namin yan. Konting-konti na lang yan. Ayan, dalawang pin cap na lang yung kulang. Alright, so ayan, buo na. Kompleto na yan. Alright, ayan yung naputol oh, nung nakaraan. Yoohoo! Tahimik ngayon, pero mamaya, ako po, liga ng alas 8. Bakbaka na naman mga kapinboy. Alright, lapag ko lang yung gamit ko. At tayo ay magbibihis ng pantrabaho. Ayan mga kapinboy. Oh, mamaya uli mga kapinboy, bibihis lang ako ng aking pantrabahong uniform. Alright mga kapinboy, walang masyadong naglalaro. Walang naglalaro. Meron doon isang lane. So ang gagawin ko ngayon mga kapinboy, dahil alas 8 pa naman yung aking liga, itutuloy ko yung lane 5. Kakabit ko yung natitirang mga pin na kulang. Dalawang pin cap na lang naman yung kulang. Ayun. Yan yung aking ikakabit dito. Tapos ikakabit ko yung spring sa harap. Pagkatapos nun, chichik ko yung mga lanes dito kasi nga may liga uli. Ayusin ko yung mga ball stack, mga pin jam. Wala nang pin jam kasi naayos ko na rin kagabi yung lane 21. Eh, check ko na lang. Lilinisan ko yung mga belt pala. Gamit ang ISO. Ito. Isopropyl alcohol. So, lilinisan ko yung mga belt. Yan, para maganda ang hagod. Maganda ang akyat ng mga bola. Alright mga kapinboy. Umpisahan ko yung lane 5. Kabit ko yung pin cap. Alright, mamaya uli. Yung mga kapinboy. Ayun no, nakabit na natin yung dalawang pin cap tsaka yung spring sa harap. Nandun na. Ayan mga kapinboy. Kompleto na siya. Ayan, ready na. Inaantay na lang yung electronic boards doon or yung chassis. Ayan. Kagaya na ito, may chassis sa taas. Ayan, electronic board. Ayan, medyo ay ginagawa pa yung chassis niyan. Alright mga kapinboy, so kompleto na tayo rito. Pin caps, spring sa harap, naayos na, nakabit ko na. Alright. Ayos, okay na yung lane 5. Ayan. Wala nang ano dyan, wala na. Maliban sa chassis, wala nang kulang. Alright mga kapinboy, eh, maghahanap tayo dito ng maayos-ayos para mamaya sa liga ng alas 8. Eh hindi tayo Hindi tayo maaligaga o hindi tayo masiraan ng makina. May naglalaro dito sa lane 23. Alright, ayan. Yun. So alright, yan muna mga kapinboy at maglilinis kami mamaya-maya ng lanes. May kasama ko dito pala si Marcos ang pangalan niya. Bago lang siya rito, 1 week pa lang. So siya yung makakasama ko dito ngayon sa liga, dalawa kami. Dahil nga maraming ball stock, maraming pin jam, so tinulungan ako. Alright mga kapinboy, so mamaya uli. Alright. Yo mga kapinboy, napaka-busy kanina. Buti dalawa kami ni Marcos, yung bago kong kasama dito, bagong hire dito sa bowling center. Alright mga kapinboy, patapos na to. 4 lanes na lang yung natitira. Ito na lang 21, 22, 23, 24. Malapit na matapos to mga kapinboy. At mag-aalas 10 na ng gabi rito. Alright. Ang daming ball stock, daming pin jam. Nasiraan pa kami sa lane 21 and 22. Ito, lane 22. Nasira pa kanina. Hindi nagsiset ng maayos. Alright, buti na remedyohan mga kapinboy. Ayan, malapit nang matapos ang liga. Itong liga na tuwing Huwebes. Alright, so mag-alas 10 na rito. Magliligpit na tayo ng basurahan sa labas. Alright, at walis-walis, map-map ng konti. At uwi tayo ng alas 11. Dapat makalabas tayo dito ng 11 para maabutan uli natin yung bus 361. Alright mga kapinboy, si Marcos yung kasama ko ay kumain lang. Sabi ko kain ka muna kasi baka manibago dahil unang sabak niya rito sa likod eh. Nung isang linggo sa counter siya naka-assign. Tumutulong siya doon, sapatos, nagbibigay ng bowling shoes sa mga mag-a-avail ng bowling game. Ayun, mga bumibili ng mga soft drinks, mga pagkain. Siya yung tumutulong doon. Eh sabi ng may-ari, dito na daw siya ma-assign sa likod kasama ko. Alright, kapag may liga lang naman na ganito. Ayun mga kapinboy, buti naman at may backup kahit papaano may kasama na. So ayun, medyo syempre naninibago dahil first day niya ngayon eh. Unang sabak niya ngayon eh, so naninibago siya. Syempre hindi pa niya alam masyado yung mga pin jam, paano ayusin, yung ball sack madali lang dahil aalisin mo lang naman sa pagkaka bara. So ayun mga kapinboy, antayin ko na matapos to at tayo ay pauwi na mamayang 11 o'clock mga kapinboy. Sana matapos natin mga to. Alright!
Alright mga kapinboy, time check. 10:59 mga kapinboy, nagbibihis na ako. Pang-uwi. Uwi na tayo. Ayun, natulungan ako ni Marcos dahil nagtapon kami ng basura doon. Tapos syempre, iba yung may katuwang talaga eh. Mabilis matapos pag may katuwang. So ayun mga kapinboy, nasa labas na si Marcos, yung kasama ko rito. Tapos ako naman, ito magbibihis na pauwi. Alright mga kapinboy, ayan muna. At tayo ay magbibihis na ng pang-uwi natin. Alright, mamaya ulit. Alright, patay na tayo ng ilaw. Pangumaga tayo bukas mga kapinboy. Kaya kailangan eh uwi tayo na maaga ngayon at makapahinga na agad. Dahil maaga ang gising natin. 11:04 mga kapinboy. Alright, kita-kita tayo sa labas. Alright mga kapinboy, nandito na tayo sa highway, Great South Road. Nakalabas na tayo ng bowling center. Ayun, pauwi na rin yung aking mga amo nasa likod ko. Alright mga kapinboy, nandito pa rin tayo. Naglalakad papuntang bus stop sa AUT campus. Alright. Ngayong Huwebes lang ulit tayo makakasakay ng bus 361. 11:10 mga kapinboy. Makakasakay tayo ng bus 361 ngayon, Huwebes. Mabilis kasi natapos yung trabaho ko dahil may kasama ako sa likod. Dalawa kami kanina, alright. Yan, hinihingal-hingal pa dahil napatakbo ko dun. <laughs> Alright. Alright mga kapinboy, kailangan magmadali. Sayang eh. Wala pa. Meron pa tayong 3 minutes. Uy, ayun. Ayun, andyan na. Ayan. <laughs> Takbo! Takbo mga kapinboy! Ay nako. Sana huminto. Sana huminto. <laughs> Ang kulit talaga ng bus na to. Bilis, takbo, pinboy, takbo! Alright. Wala pa ba? Wala pa. <laughs> Naharang dun sa stoplight. <sighs> Hingal kabayo na naman tayo. Oh my goodness. Ayun oh. Ay, napatakbo tayo hindi oras ah. Whew. Thank you.
Thank you very much. Alright. Kahabol. Ang aga dumaan. Anong oras pa lang? 11:13 to eh. Ah, sakto lang pala. Ako pala mabagal. Ay. Hiningal tayo mga kapinboy. Pinawisan tayo. Alright. Ay, sakasakay tayo. Huwebes. Bihira-bihirang mangyari ito. <laughs> Ayan. Ayan, mga kapinboy, biyahe na. Biyahe, biyahe, biyahe na.